Sige po. Ha? Eh, di, dahan lang. Dahan lang, ay gagi. Di, dahan lang. Dahan lang.
Sira ulo to eh. Lumubog na yung ano. Yung batil. Kakaawa naman. Sige, tabi mo dito. Tabi mo dito kaya ano yan. Oh, tanggalin naman natin ito sa tubig. Oh, buksan niyo. Buksan niyo. Dalhin niyo doon. Yan, sige. Dalhin niyo doon.
Tulungan niyo, tulungan.
Dalhin niyo doon.
Ha? Liga! Liga!
Samahin niyo. Dalawang yan. Sige. Yan. Naumpog pa sa kawayan. Wala na, langong-lango na. Wala na, nahilo na eh. Natamaan dito oh. Ano na to? Nahimatay na. Wala na, nanghihina na. Naumpog sa kawayan yung mukha eh.
Ano?
Sige, hayaan niyo yan. Saktan eh. Kawayan lang pala yung katapat eh.
Up. Patayin niyo na maigi kay baka tatakbo yan.
Oh, walang tali yan ha. Humanda kayo sa akin pag yan, nakatakbo ha.
Yan, handa yung baril niyo. Bala niyo papahabol natin dyan.
Lahat na kayo nakatingin dyan ha.
Yan.
Wala na nga pagbabantay dito sa siraulong to. Oh? Papatay ko to eh. Bantayan niyo maigi yan. Walang tali. Walang tali ha.
Yan. Oh.
Bago kong tumakas yan.
Tingnan yung ulo.
Ha?
Tingnan mo yung ulo niya.
Kaya nga. Ah, ang daming buhangin. Oh, ang daming buhangin ang ulo. May sugat oh. Yan yung sugat niya sa ano eh. Oh?
Tingnan yung mga ka-idol nyo.
Sugatan oh.
Yung mga ka-idol nyo. Oh.
Yan yung sugat niya sa baril eh.
Wala na dito, Los. Wala dito.
Maniwala dyan. Maniwala. Ilayo mo baril mo. Gagawin.
Di ba makatakbo yan? Isang putok lang yan eh. Wala na yan. Patay na yan. Nanghihina naman yan eh. Hindi na makatakbo ng malayo yan.
Mahahabol natin ang isang bala lang yan. Sa ba itong isang to?
Ito. Hop. Maging alerto. Maging alerto.
Ayun na yung bigay na. Ayun na.
Natatakbo yan. Pero ang hinang-hina na yan.
Ang daming sugat. Kakaawa. Oh. Isang basa. No? Ang dugo.
Ano, Commander Los, payag ka na?
Sila nakakaawa.
Payag ka na ba?
Bantayan nyo yan, ha? Hindi ako papayag sa 50,000 mo. Kulang yan.
Tapos ng ibang mabigay, Commander Los, yan lang talaga.
Baril pa nga, pagkain, bala, kulang yan.
Magmakaawa ka sa mga kasama mo. Hindi kami mabubuhay sa halagang 50,000, 44. Nakakaawa ka naman. 50,000 lang talaga. Nung akala mo sa buhay niyong dalawa, 50,000 lang? Ililigtas mo si Dave? Pakakawalan kita sa halagang 50,000? Sira ulo ka?
Sige na, Commander Los. Ah! Sige na. Kulan kami dito. Kahit ako lang. Kulan mo.
Wala. Wala akong pakakawalan sa inyo. Siguro pag-iisipan ko yan pag lumaki-laki pa.
Ah! Tama na!
Ang hina ng palo mo, lakasan mo!
Tama na!
Naawa ka.
Ah! Tama na!
Dagdagan mo yung 50,000 kasi.
Sige na, 100.
100! 100 daw!
Pwede, pwede, pwede.
Okay! Okay, mukhang pumapayag na siya sa 100. Pero ako hindi pa eh.
Ano? Sige na, 100. Sige na.
Mukhang pinagluloko tayo nito.
Please lang.
Tingnan mo.
Andiyan naman si Dave.
Mukhang lulukuhan ito.
Ano?
Sige na.
Papayag ba tayo sa 100,000?
Mandilos. Pakawalan mo ko dito. Pakawalan mo ko. Please lang.
Kakaawa yung ulo, dumudugo.
Sige na, please lang, Mandilos. Pakawalan mo ko dito. Mawala.
Maawa ba tayo?
Ito!
Hindi!
Ito, kawan ko!
Andiyan yung mga kasama ko, andiyan si Dave.
Oh. Yan.
Andiyan si Dave.
Paano ba yan? Hindi daw kayo maawa eh.
Babalikan ko yan si Dave. Babalikan ko yan.
Babalikan pa daw ang lakas ng loob.
Baka patay na to.
Ako.
Tandaan mo lang.
Sige na.
Ang lakas ng loob, babalikan daw.
Sige na.
Ano, okay na? 100,000? Papayag ka na? Papayag na daw. Okay na daw. Ano kayo? Lahat kayo? Okay na?
Na, pamili ng baril.
Sige.
Pamili ng baril.
Ito ba? Ito ba? Ito! Ito!
Tama na yan!
Tama na, tama na yan, tama na.
Oh. Oh.
Yan, isa rin.
Ano? Pakakawala natin to? Sige. Pakawala natin. Alam mo ang mangyari sa'yo pag hindi ka bumalik at hindi ka tumupad sa usapan natin. Naintindihan mo?
Ito yan.
O, sige. Sa huling pagkakataon, pagtitiwalaan kita, ha? Kung hindi, dadagdagan ko pa yung sugat ng ulo mo.
Yan ba sa'yo?
Oo, talaga. Pag hindi tumupad, patay si Dave. Papatay natin to. Wala ka nang mababalikan. Sige.
Sige na.
Lakad. Sige.
Ibaba niyo yan. Ibaba niyo yan, ibaba niyo yan.
Ibaba niyo daw. Ibaba niyo daw. Nagmamakaawa eh. Nakakaawa daw.
Ibaba niyo.
O, kahit ngayon lang, ibaba niyo. Ibaba niyo. O, sige. Sige, paupuin niyo. Paupuin niyo ng maayos, nang mapagpahinga naman. Sige, lakad!
Mandilos, 4 na araw.
O, 4 na araw. Pag hindi ka sumipot ng 4 na araw, ha?
4 na araw.
Papatay namin si Dave. Alam mo nang gagawin mo, papapuntirya kita. Ha? Mahuhulit, mahuhuli kita pag hindi ka tumupad sa usapan. Marami kami dito, ha? Kailangan namin ang perang 100,000 na yan! O, sige! Hilong-hilong, hayaan niyo siya! Hayaan niyo siyang tumayo mag-isa! Pagtanggol niya yung sarili niya. Kailangan ipatakas niya yung sarili niya. Kaya niya yan! Sige!
Pinatakas nila.
Sige!
Pinatakas nila si Ghost Hunter 44.
Paupuan niyo! Yan! Pagkapas, sarili! Sige! Manda ka pag di ka bumalik 44, ha?
Asan ka si 44? Ito, si 44. Tol! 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 Kagi. Buti na lang.
Sabi.
Tol.
Una.
Tara, tara, tara. Tara, tara, tara. Kaya. Kaya pa. Ha? Eh, di, dandan lang. Dandahan lang. Ay, gagi. Di, tayo lang. Dandahan lang.
Oh, sabi, tara.
Oh.
Tara.
Tara, tara, tara. Ah. Eh. Kaya. Ah.
Uy ka lang. Kaya pa? Ha? Tol. Tara, buti na lang pinakawalan ka nila, tol. Eh. Kaya pa? Sus, putik eh. Ha, buti na lang. Buti na lang pinatakas ko, tol. Ha, thank you, Lord. Sus, ang laki naman ng sugat mo, tol. Lord, salamat, Lord. Sakit yung katawan mo, tol. Ha? Grabe yung dugo.
Sama sama niya.
Ha? Sus. Sus, Diyos ko, Lord. Andyan lang yun sila. Andyan lang yun sila.
Parang nakita ko si ano, si Dante umikot.
Sino? Oo, andun do. Ako muna yung naghawak. Umikot nga sila eh. Baka makakita sila ng tiyempo dun sa likuran. Baka makuha din nila si Kuan. Umikot dun sa dalawa sila, Brando.
Grabe. Sakit ng tiyan ko. Ito sa tubig.
Sus. Tubig, tol. Ha?
May tubig.
May pagkain ako dito, tol. Oh?
Pero
Ha? Tubig mo na? May mga pagkain pa ako dyan.
Oh, uy!
Kuya Idol.
Sino yan?
Ligaya.
Uy, Ligaya!
Oh. Kuya Idol.
Oh, kumusta ka?
Putik, buti na lang nandito ka, Ligaya.
Nakita mo sila ni Dante, ano, umikot kanina. Napansin ko si...
Hindi ko alam. Kuya Idol. Kuya Idol.
Ayos lang ako.
Grabe ang kawawa mo naman doon, Kuya Idol.
Ayos lang ako.
May pagkain ako.
Ayun.
Di, baka...
Ayun pa tayo sa atin ngayon. Makuha natin si ano.
Si Dave.
Si Dave.
Si Dave.
Oo.
Saan sila Brando?
Yun, umikot sila. Sila ang dalawa ni Dante.
Buti nabula ko sila. Na magbigay ako ng pera.
Mukhang pira talaga yan sila, tol.
Pero bola lang yan.
Mukhang pira talaga.
Kuya Idol. Mr. Swabe.
Eh, sige, sige. Unahin mo si 44.
Sige lang, ito na muna.
Kaso wala akong tubig, Kuya Idol.
Ay, ito.
Pero yun, may tubig dyan.
Buti nabula ko sila. Ngayon,
Mabuti naman pumayag si Luz.
nakatakas na ako.
Ang problema natin yan, Kuya Idol, paano natin mabigay yung kailangan niya.
Ilang.
100,000 pa naman ang hinihingi.
Hanapin natin yan ng paraan.
Buti na lang na.
Pwede tayo magbigay ng pera.
Pinakawalan ka, tol.
Pero, mag ano tayo ng fake.
Pick money, no?
Pwede
Maglagay ng fake money.
Magpaprint tayo.
rin tayong maglagay ng totoo talaga.
Oo.
Para hindi lang mapansin ba. Tuso yan sino? Tuso yan si Los.
Inisip ko na lang nga kahapon, Kuya Idol, na magpakita na lang ako kay Commander Luz. Baka sakaling pag makita nila ako,
Oh.
Hindi, wag.
pakawalan ka.
Mas madami na kayong alam mo naman na galit din yun sa'yo.
Ang laki pang sukat, tol.
Oo, malaki.
Malaki, Kuya Idol.
Sus, putig tiil ng...
Laki ng ano, sugat sa ulo mo. Mabuti hindi masyadong nagsigig dugo.
Yan eh. Eh!
Sus, grabe talaga, Kuya Idol. Talagang wasak yung ano mo. Pikit daw, Kuya. Dami mo buhangin sa ulo, oh. Kailangan makaadaan tayo ng sapa.
Grabe.
Oo. Paliguan natin yan.
Kaso wala akong dalang, ano, damit.
Grabe dinanas namin ni Los talaga.
Pero napansin ko na hindi niya kasama si Jackie. Baka yun yung inutusan niya magkuha ng mga tauhan.
Wala, umalis si Jackie. Umalis. Kagabi pa lang.
Oh, kagabi, Kuya Idol, nakapag-video pa ako kagabi. Ang tagal niyo. Talagang gibabad kayo ni Dave sa tubig.
Putik tiil gini si Los ba?
Hindi ko nakita sila Suabe at saka sila Brando at Dante kahapon dahil hindi ko alam kung saan sila.
Ano yung kami sa...
Hindi rin ako pwedeng makaalis sa pwesto ko dahil hindi ko naman alam kung saan ako lalakad. Baka makita pa ako.
Napansin ko na kayo kagabi pa. Hapon. Napansin ko na kayo. Hindi lang ako nagpapahalata. Baka delikado pa ang buhay ninyo.
Ayun na nga Kuya Idol, ako kagabi pa ako dyan. 2:00 na nga ako na madaling araw nakauwi. Kailangan may ano sana tayo, no? Panggamot ba?
Oo.
Ikaw, Mr. Suabe.
Oo. Sige, sige lang, sige lang.
Sige, meron pa ako dito.
Busog pa ako. Busog pa ako. Mayroon akong pagkain din dyan.
Problema natin ngayon kung paano natin makuha si Dave.
Iba yung anting-anting ni Los.
Ha?
Iba yung anting-anting niya.
Ayun na nga sinasabi ko, Kuya Idol.
Nakita mo, tol?
Nakalibing siya sa tagiliran niya.
Ha?
Nakalibing sa tagiliran niya. Anting-anting na.
Grabe naman.
Ito yan. Kaya pala hindi siya matay-matay.
Putik tiil sa ka ng klase ng anting-anting na, tol.
Yun na nga iniisip ko.
Eh.
Sabi ko na nga na ano, Kuya Idol eh.
Kain ka lang.
Yung anting-anting niya na yun, nakabaon talaga yung sa katawan.
Mas tagiliran niya. Kabaon.
Dahil kung ano, baka yung anting-anting niya yung nakaraan binigay kay Jackie is naka-Jackie na rin.
Si Los pala, dati pala yung ex-abroad pala yan.
Hmm?
Nakaranas ng, oo, nakaranas pala siya ng matinding ano doon sa ibang bansa.
Ex-abroad. Ay, yung ginaano ko.
Tinotorture siya ba?
Oh.
Na-torture siya.
Yung sabay tawag, anak ha, kanang, munang naa may mga tawag anak, kanang agency bitaw na kuan kuya, kanang kurakuton kasi mo agency. Mao sigurong ingana siya kalupit, no? Hanggang kang Brando.
Matagal siya sa abroad.
Kaya pala marunong siya mag-Arabic.
Lahat. Lahat alam niya. Grabe.
Pati ako, napagod din ako sa kakatakbo. Kanina pagdating ko dito, ang lakas pa ng ulan. Meron pa dito, Kuya Idol.
Ganyan. Hindi ko pwedeng kumain ng marami.
Tubig.
Eh.
Paano yan? Wala man akong extra ng damit. Ikaw, Mr. Swab.
Okay lang, okay lang. Sakit ang ulo ko.
May extra kang damit dyan?
Tingnan ko dito.
Ay, kung may trabaho lang talaga ako, maayos.
Pagkain lang to eh. Wala.
Hindi na talaga ako babalik dito sa ganitong ano, trabaho.
Eh, ito.
Okay na tol, okay na tol. Okay na, okay na. Kung may trabaho lang talaga ako.
Ito.
Ayoko na talagang babalik dito kung meron lang.
Sige, gamitin mo to.
Pero sa ngayon kasi, ako naman, huwag na.
Ito, gamitin mo to. Gamitin mo to.
Hindi ako mag, ano.
Gamitin mo to.
Basa ka, Kuya Idol.
Sige, mamaya na lang.
Basta kay ka.
Hindi, basa ka.
Mamaya na, mamaya.
Ano na, ano.
Eh, mamaya na lang. Eh, hindi pwedeng ano yan, kunin muna. Kasi baka maarihan ng hangin ba.
Problemahan natin ngayon kung saan tayo makakalikom yan. Parang ako, hindi makakatulong ako dyan, Kuya Idol.
Kung gagawa tayo ng fake. Pero, mag-ano tayo.
Wala mang magbigay sa akin ng ano, ng pera.
Gagawa ko ng fake. Yung sa, ano lang, sa patungan natin ng totoong pera. Kasi 100,000, hindi sila papayag sa 20,000 na lukos kanila. Tinaasan ko ng 50,000. <clears throat> Ayaw pa rin. Buti nadala sila sa ano, sa 100,000. Sa isip ko kanina, kung papayag lang talaga sila, makaka ano na tayo. Makaka ano tayo ng tiyempo sa kanila ba.
Si ano, Kuya Idol? Si Dante. May sponsor man yun.
Mahirapan tayo niyan. Mahirapan tayo.
O kaya si Mr.
Tama lang yun.
Suabe.
Gagawa lang tayo ng pick. No?
Hindi ito lang. Basta yung kalahati,
Tunay.
tunay. Kasi tuso yan si Los.
Sige.
Hindi basta-basta yan.
Kailangan di tayo magkamali niyan, Kuya Idol. Nakataya ang buhay ni Dave. Mr. Suabe, nandyan ba si Rafael? Hindi ko nakikita kasi sila. Kung saan
Pag
Andyan yan.
sila.
napansin ko, umikot sila.
Umikot yun sila.
Umikot sila kanina, kanina pa ako ano sa inyo eh.
Ako, hindi ako makaalis sa pwesto ko dahil may
Mula nung pagdating ninyo, kanina, napansin ko na kayo. Hindi lang talaga ako nagpapalata.
nakabantay sa akin. Hindi ako basta-basta makaalis sa pinapwestuhan ko dahil baka ako naman makita.
Doble ingat lang talaga.
Wala pa naman akong baril na dala.
Huwag lang talaga ako magpapahuli.
Ngayon ang kailangan natin
Okay, Los.
pag-usapan kung anong sunod na plano. Dahil 4 na araw lang ang binigay.
Yun na yung plano. Magagawa tayo ng pera. Pwede na natin makuha si Dave. Pero yun nga lang. Saan tayo makakalikom ng kahit half man lang sa binigay na presyo ni Los.
4 na araw. Bahala na.
Kaya nga, kailangan natin pag-isipan mabuti ang moves na to.
Patay pa natin iligtas si ano. Magmanman tayo dyan.
O, magbantay tayo. Baka mamaya mag...
Yun nga eh. Pasensya ka na tol ha.
Oh.
Wala talaga kaming magawa tol sa sobrang dami nila.
Oh. Wala talaga. Lalo na ako Kuya Idol.
Buti na rin yan.
Hindi ako makatulong talaga sa'yo.
Kasi
Wala talaga kaming magawa.
Dahil
pag kayo ang nahuli, naloko na.
kahapon nga, inisip ko na lang na magpabihag na lang din. Inisip ko na babalik sa pagkabandido para kung maging tauhan niya ako ulit, baka sakaling palayain ka niya at hindi na kayo pwedeng bumalik pa dito. Kahit maiwan na lang ako dito sa bundok, okay lang.
Hindi na, wag na, wag na yun. Pero at least ngayon, nakatakas na si 44.
Yun na nga. So, hindi pa rin tayo magiging masaya kasi naiwan si Dave.
Buti nakaisip ako ng paraan nung nilibing nila ako. Naghukay ako sa gilid. Nagpaganon yung porma ko para may space dito. Yun ang ano ko.
Oo.
Meron pa rin hangin.
Oo.
Oo.
Pero nahirapan kong huminga. Kasi sobrang bigat talaga ng buhangin at tinabon sa akin.
Grabe, buti na lang. Salamat na lang talaga, napakagaling mo talaga tol.
Tapos may tubig pa. Doon ako naka ano, yung tubig.
Oo.
Doon ka nakasurvive.
Oo, doon ako nakasurvive dahil may tubig. Kung walang tubig yun, wala na ako ngayon. Patay na ako.
Hindi ko nga alam, Kuya Idol, pag ano kasi nagulat na lang ako eh. Nagsabi naman ako kang Brando na hindi ako makasama nakaraan sa pag-explore dahil hindi ako nakatulog. Eh, masama nga yung napanaginipan ko sa team natin. Kaya sabi ko, hindi ako makakasama. Nagulat na lang ako, nag-reels pa ako dun sa bahay. Nagulat na lang ako na may nagchat sa akin na, ayun na nga, nawala ka, na dukot ka daw. Hindi ko alam kung paano ka nadukot na bigla na lang. Na maaga pa kasi ako nagpaalam kay Brando na hindi ako makasabay pag-explore natin. Kaya sinabihan ko na kaagad siya pagpunta niya doon sa bahay.
Kaya pag time na nalaman ko, dali-dali ako nagpunta dito. Sobrang lakas nakaraan ng ulan. Hindi na ako makaayos pag video. Gi-stop ko na lang yung video ko. Nagpasilong muna ako. Medyo naghinto na ang ulan. Patuloy na naman ako naglakad. Hanggang sa nakita ko na nandyan ka nilagay. Pero nagulat na lang din ako na bigla na lang din dumating si Dave. Siguro sumunod din si Dave. Pagkalaman niya na ano, na nakuha ka.
Sinundan na pala nila ako palagi. Sinusundan na nila ako. Tapos nung may kinuha kong pera sa bayan, pag uwi ko, so, sakto din na yung cellphone ko naiwan. Tapos pinuntahan ko sila ni kayo nga, yung pupuntahan ko sana.
Oh.
So may dalawang lalaki na nag-ano sa akin, humarang. Doon ako nakuha. Kaya biglaan yung pangyayari.
Kaya pala sabi ng asawa mo tol na hindi ka na nakauwi.
Kaya nga.
Ng ilang. Kaya yun nga, dali-dali kaming pumunta dito sa bundok. Yun. Nakita ka na namin dyan, oh. Grabe.
Grabe.
No, hindi nga ako makapaniwala Kuya Idol na nangyari sa'yo.
Ito na lang.
Ah, guys. Kita eh.
Muna lang muna basahin Kuya Idol kasi maraming buhangin yung ulo mo. Mabubuhay, maghapdi ang sugat. Kaya lang sana kung kahit papano may kahit betadine man lang.
Kita eh.
So, wala. Ngayon, iisipin natin kung paano natin si Dave matulungan.
Kawawa si Dave.
Parang binubugbog na naman si Dave.
Sobra, sobra.
Magmanman pa rin tayo doon.
Oh, magmanman tayo, magmanman.
Oo, kailangan natin magmanman Kuya Idol para malaman natin na